Yung nakinabang sa dugo ng ating Panginoong Kristo, sila yung natubos ng dugo ng ating Panginoong Kristo. Kaya ang Iglesia ni Cristo napakahalaga. Kaya namin ito ipinaglilingkod doon sa mga hindi pa namin kaanib sa loob ng iglesia. Sapagkat ayaw namin na hindi kayo makinabang doon sa mga pangako ng ating Panginoong Diyos at maging ng ating Panginoong Kristo. Kasi dito sa buhay na ito, hindi mawawala ang kalungkutan. Masasagupa mo talaga yan. At ang lalong mabigat, kung maging matindi ang kalungkutan, eh makakaapekto ito sa atin at hindi magiging mabuti para sa atin. Baka makagawa pa tayo ng masama, hindi mabuti, baka tayo ay mapahamak pa. Pero kung tayo sasampalataya sa sinasabi ng ating Panginoong Kristo at itinuturo ng Biblia mula sa ating Panginoong Diyos na kinakailangan natin ng Iglesia ni Cristo para tayo makarating doon sa langit, doon natin matatamasa yung tunay na kagalakan, yung lubos na kasiyahan na ipinangako ng ating Panginoong Diyos.